Good morning mga kamaster. So yun mga kamaster, update tayo dito sa Bocaue, dito sa may Bunlo mga kamaster. Dito kasi ang area ko dahil nga siyempre delivery rider tayo mga kamaster sa Lazada. Sir, ito yung ruta natin. Ito ang Madrid. So mataas na ito mga kamaster pero inabot pa rin to. At kung mapapansin nyo doon sa mababang yon ay puro putik. So malalim yan mga kamaster nung bagyong Carina. At ganoon din dito. So yun, i-deliver natin ito mga kamaster dito sa baba. Dito. So dito naman tayo sa kabila. Ito lubog din mga kamaster. Kung mapapansin nyo, ayan oh, puro putik. Ay grabe. Oh. Pag diniretso mo yan, ilog na ng Bocaue yan. So ayan, kung mapapansin nyo, puro putik oh. Dito ito sa Madrid, Bunlo. So hindi natin matawagan yung ating customer. Ay naku po, ang lalim. Eh, lakarin na lang natin to at makiano na lang tayo, makisuyo na lang tayo sa poso o ano man or bomba. Ay, grabe. Wala tayong bota mga kamaster. Pero hindi ko naman ina-expect na putik yung lalakarin natin dito. Ang akala ko baha lang na walang kasamang putik. Ang lalim. Ay, shit. Ah, ay, yung putik. Naku po. My goodness. Oh. Patay tayo dyan. Pag tayo nadalas dito, iyak uwi tayo na to. Ah. Ay. Patay tayo dyan. So yun, na-deliver na natin. Naghugas na tayo ng paa. Pero hindi ko naisip, babalik din pala ako dito. So, mapuputikan din yung aking paa. Useless ang aking ginawa. Ay, puchik. Muntik pa ako madulas. So, diretso naman tayo sa may sentro, First. And then sunod na nun ay Mercedes. So, yun. Ito po ang ating trabaho. Ay, ayun yung mga pinagbakasan ko mga kamaster. Oh. Ay, Diyos ko. So, nandito naman tayo sa may Centro First mga kamaster. Ito, kung mapapansin niyo yung mga basura, may mga sofa bed, may mga sopa at mga kutsyon dito mga kamaster na hindi na mapapakinabangan dahil sa baha. So, ayan. Malalim kasi yung banda ron mga kamaster. Kaya sigurado kung ito ang kalsada ay inabot, mas malalim naman aabutin dito sa may looban, dito sa may Centro First. So, nandito tayo sa Centro First mga kamaster. Buti hindi gumuho itong lupa.
Okay. Malalim dito sigurado. Gaano kalalim tubig dito?
Lagpas po.
Lagpas tao? Oh. Grabe. Grabe ito yung tubig. Hanggang ulo ko to ah. Hanggang leeg ko yung tubig dito. Dito sa Centro First mga kamaster. Oh. Hanggang leeg ko yan. Next street nga pala. Ang pupunta natin ngayon is Mercedes naman mga kamaster. So doon naman yung ating rota. Tapos na tayo sa Madrid tsaka sa Centro First. Ito naman yung Mercedes. So I think malalim din dito mga kamaster kasi pababa oh. Kung yung MacArthur Highway inabot, lalo dito. Oh. Dito daw sa Mercedes mga kamaster, hanggang dibdib o leeg yung lalim ng baha dito. Yan, sabi nila. Okay mga kamaster, diretso na tayo sa DYM Street. So ito yung City Mall mga kamaster. Ito yung City Mall. Ito yung Petron. So hindi na tayo nakapunta ng De Guzman dahil wala naman tayong deliver doon. So lundag na tayo dito sa mga kamaster sa DYM. Ito yung DYM Street mga kamaster. Alright. So malalim din dito mga kamaster. Kung makikita mo doon sa dulo, may tubig pa oh. Nung baha pa kaya, nung Carina. Napakalalim dito mga kamaster. Dito sa DYM Street. Ito yung DYM, ito yung Maligaya Street sa kabila. Sa kanan. So ito naman mga kamaster ang sitwasyon dito sa DYM. July 27 na ngayon mga kamaster. Pero ito may tubig pa din. Ayan. So wala tayong magagawa kundi lumusong. So unahin natin mga kamaster itong DYM. Ay. Grabe. Lagpas tao dito sigurado. Malalim to.
So ganito naman ang sitwasyon mga kamaster dito sa DYM, sa Maligaya Street. So sabi nila lagpas daw tao dito. Pero mga hanggang dibdib, leeg, ganon. Ganon ang lalim dito mga kamaster. Kita naman dito yung pinagbakatan, no? Grabe. Swerte lang yung may mga taas dito mga kamaster. So ito naman mga kamaster sa may likod ng St. Martin Co-op. Ayan, dito sa Bunlo. So ayun, nag-deliver na tayo dito sa St. Martin, tapat ng City Mall. At shoutout dito sa City Mall mga kamaster dahil lahat ng mga taga-Bunlo na naapektuhan ng baha, eh, dito pinalikas mga kamaster. So yan, City Mall yan. So yan, tapos na tayo dito sa may St. Martin, sa may Danper. Iikot na tayo dito mga kamaster. Ngayon ay dito na tayo sa City Mall para i-deliver itong tatlong parcel. Alright. Hindi naman siguro pinasok itong City Mall, oh. Wala naman bakas ng tubig dito. Mataas ito eh. Hindi ito babahain. So, noong kasagsagan ng bagyong Carina mga kamaster, itong City Mall, ang tubig lang pala dito. Mula highway, dito sa kalsada niya hanggang dito lang. Hindi naman pumasok dito. So, mataas tong City Mall mga kamaster. Kaya pala yung ibang mga residente dito sa Bunlo, eh, dito nagsilikas. Dito sa City Mall. So, yan. So, ngayon mga kamaster, ang ating last destination, ang ating last location mga kamaster, dito na tayo sa Libis. Alam ko may tubig pa rin sa loob na to eh. So, check natin, ngayon ako makakapunta ulit. Sabi niya eh. Oo nga, may tubig pa. Dito tayo dyan. Mukhang malalim. Ito naman yung sitwasyon mga kamaster dito sa Libis. Ayan. Ultimo yung mga puno, nasa lanta rin pala. Ayan oh.
Ay, lalim nito. Ito yung port. So ayan yung motor natin mga kamaster, hindi tayo pwede makapasok sa loob. At ito yung sitwasyon, July 27 na ngayon mga kamaster, pero ayan, may tubig pa rin, malalim pa rin dito sa Libis. Okay, wala tayong ibang gagawin kundi lulusong sa baha. Ay, my goodness, wala tayong magagawa kundi lumusong.